Taga Quezon. Saan ho ba sa Quezon itong Encarnacion Farm?
Sir, Dolores Quezon po. Ito po yung sa may Mount Banahaw.
Dolores.
Paanan kami ng bundok Banahaw.
Aba, thank you ha, sa Dolores, Quezon.
Mhm.
Abay, mukhang talagang background mo pa yung farm mo, ma'am.
Po, ito po yung aking mga puno. May yan, may mga nakalagay na.
Ayan na, oo, medyo madilim pa. Pero, ah, uh, abay ma'am, pag-usapan natin itong mga ano, pagpaparami ng tanim through leaf cuttings. Pwede pala yon.
Yes po. Yes po. Ah, can I share na, sir? Okay. So, ah, part po kasi ng aming uh, tinuturo yan to ah, Agricultural Crops Production, N C two. By the way, kami po ay TESDA accredited at kami po ay may mga TESDA scholars dito na yun po ay libre nag-aaral with allowance sila.
Wow.
So, all about farming po kami. Bigyan ko na rin po ng background. Ang mga tinuturo po namin aside from agricultural crops production, meron kaming organic agriculture production N C two at saka agro-entrepreneurship N C two. So doon po sa agricultural crops production, meron po tayo tinatawag na dalawang types of propagation. Yung una ay seed, yung pangalawa ay, ay, uh, sexual, which is seed, and then yung asexual, which is uh, part of the plant na pwede mong ipapropagate.
Mm. Opo.
So mas mabilis siya kung asexual.
Mm.
So sa asexual po, meron tayong tinatawag ng cuttings, uh, air layering, mga budding, uh, marcotting, kung saan pinauugat natin, halimbawa sa air layering, pinauugat natin yung sanga ng halaman para mas mabilis. Doon naman po sa grafting, dinudugsungan natin yung rootstock, yung uh, bawa ay uh, hindi magandang klase ng halaman, dinadagdagan natin ng isang namumunga, sanga ng isang namumunga halaman para mas mabilis ang kanyang paglaki, bubunga na agad siya.
Mm.
Doon naman po sa cutting, which is our main topic for today, ang cuttings po, pwedeng stem, pwedeng leaf, pwedeng roots.
Mm.
So, pwede pong yung cuttings, pwedeng sanga, itatanim natin.
Mm.
Yung roots, pwede natin itanim din, tugbungan siya, and then yung leaves. So, marami pong hindi nakakaalam na yung palang leaves ay pwede ring plant propagation.
Dahon. Mm. Oo nga.
So, yung
Ano-ano mga halaman po yun, ma'am? Maputol kita. Ano-ano mga halaman po yung pwedeng dumami at mamunga sa pamamagitan lamang po ng dahon lang nito?
yes. Yes po. Ang pinakang uh, common po na ginagamit natin dito ay yung mga succulents o yung mga cactus. So, yung po tatanggalin lang natin yung dahon, tutubo na siya uh, sa isang magandang matabang lupa.
Oh.
So, aside from that, meron po tayo tinatawag na mga espada, yung mga house plants o snake plants. So, pwede natin padamihin through the leaves. Meron pa din po gumamela. So, yung po ay dahon lang ating uh, padadamihin. Katakataka, yung mga leaves na basta more on succulents po. Pero pwede rin yung ibang leaves na pwede padamihin through sa kanilang mga dahon.
And then paano po yun? Nakita namin sa mga visuals po natin, ma'am, talagang ibabaon mo lang yung mismong dahon sa lupa.
Yeah po. Yes po.
Tas tutubo na siya?
Opo. So, So po. So sabi ko nga po, dapat mataba yung lupa.
Ano mga kailangan lang po? Ano mga kailangan, ano mga kailangan isaalang-alang lang dyan, Ma'am Mags?
Ayan. So dapat po meron tayong rooting hormone. So yung pong rooting hormone, mas mabibilis yung pag-absorb ng dahon doon sa, ah, nutrients ng lupa. Ah, kung wala po tayong commercial na rooting hormone, pwede tayo gumamit ng kung anong naroon sa ating farm. Like po ng aloe vera or yung cinnamon powder. So yung po yung kinukuskus nila o dinidip nila doon sa aloe vera or the cinnamon powder bago sa kanila itutusok sa lupa. Mas mabilis po siya magpo-propagate doon sa mga rooting hormone na yon. Tinuturo din po natin yun sa kanila.
Hmm. Ah, malaking bagay din pala yung aloe vera, no, sa mga halaman na ito para mas, mas makatubo pa pala. Parang tinutulungan pa pala ng aloe vera mga kapwa niya halaman.
Yes po. Yung mga natural na rooting hormone.
<laughs> Ah, okay ah.
Yes po. <chuckles> Yun po.
Okay, so, okay, sige ma'am.
Opo.
So, kunyari meron akong ganyang halaman, ah, kahit ano po, no, ah, sa, sa maliit na paso lang with, with that kind of, ah, soil na binabanggit mo, kaya na tumubo ng mga ganitong halaman.
Mm-hmm. Yes po. Yes po.
Gaano katagal ang pag-propagate pag, pag through leaf or pag through asexual?
Ah, depende po rin sa halaman. Ah, siyempre, hindi naman po yan basta itanim lang at uh, hihintayin natin tumubo.
Ah.
Siyempre, we have, we need T L C. Kumbaga, dapat ay moist yung lupa, nadidilig, may araw, yan, para for them to grow.
<laughs>
Para, kumbaga, nandun yung lahat ng kailangan ng nutrients para siya maka, ah, mag-propagate.
Oo. At iso, ito po ay talagang itinuturo din ninyo dyan sa mga students.
Yes po. Yes po. Lahat ng paraan ng propagation, itinuturo ko po yan dito sa farm.
Hindi ba mahirap?
Para pagdating nila sa kanila, they can ano, on their own.
Hindi ba mahirap, ma'am, yung propagation po ng asexual o yung bahagi nga po ng halaman ang ginagamit compared dun sa sexual yung approach, yung through seed o binhi?
Ah, mas maganda po siya kasi parang in-skip mo na yung life cycle niya kung sa seed ka magsisimula, which is napakatagal.
Hmm?
Dito, pa, kung, ano po, kung halimbawa, kung, ah, air layering, pauugatin mo lang yung puno, two to three months, ah, pwede na siyang, mag-roots na siya, pwede mo na siyang itanim kaagad. Na mamumunga na agad siya in the mga two to three years. Mas mabilis po ang cycle ng puno. Mas mabilis mo siyang pakikinabangan kung kukompare mo doon sa true seeds. Especially kung trees po, ah, kasi kung mga vegetables, mas maganda kung, ah, seeds talaga.
Seed. Oo. Pag
Pero kung halimbawa meron kang mga, mga halaman na mahal at gusto mo nang i-propagate, kaya dito meron akong cinnamon. O kung iintayin ko siyang magbunga, eh, kailan ko pa siya pakikinabangan.
Mm, oh.
So ang ginagawa ko, minamarkot ko siya para mapakinabangan ko na siya. And ang isang stem po ng aking marketed na cinnamon that costs five hundred pesos.
Hmm. So, gano'n, hindi mo kailangan mag-farming na kailangan mo mara- maraming lupa. Kung meron ka ilang puno na mga mahalin, pwede mo na siyang paramihin through, ito nga po, propagation.
Galing naman, sabi ni Alieni Hungko, may nagko-comment po dito.
Yes.
Wow, talaga po, pwede po pala yun. Ang galing naman, matat- matry nga yan pag nakauwi daw siya ng Pilipinas.
Yes. Yes po.
Taga Kuwait po ito, ma'am. Nanonood sa atin.
Ah.
Oo.
Opo.
Ma'am, bukod po dyan sa propagation through mga leaves or other parts nga po ng halaman, ah, parang nakita ko rin sa page ninyo yung about sa vanilla. Ano to?
Yes po.
Ano ba tong pollination ninyo ng vanilla?
Yan po, nasa likod siya, may ano kong vanilla dito sa <clears throat> puno ng kape.
Oh.
Ah, ang vanilla po is an orchid. Ang bili ko dyan ay uh, isang, isang metro is five hundred pesos.
Okay. Oh.
So, uh, it's either i-propagate mo siya, i- i-cut, benta mo siya as cuttings or pabubung, pabungahin mo siya. So, kung pabubungahin mo siya, it takes three to four years bago siya bumunga. And then, pagka naman siya ay nag-flower na, kailangan mo siyang i-hand pollinate within that day kasi pagdating ng hapon, mami-wilt na siya.
Mm-mm.
You will, uh, uh, atay ko na lang ang next flowering season niya.
Which is, ano pa ulit?
Uh, next year na siguro.
Siguro, next year na. Ah, ganun katagal pala.
Mm-hmm. Ang kagandahan po sa vanilla, low maintenance siya. It's an orchid.
Opo.
Ikakapit mo lang siya sa puno and then hayaan mo na siya. Uh, kahapon nung isang araw na, na bigla ako kasi biglang may bunga na pala.
Nag, nagbunga na.
Eh kasi, eh kasi kailangan mo siyang i-hand pollinate agad.
Oh, season niya ngayon eh, season. Galing naman.
Yes po.
O ma'am, sa, sa mga gustong matuto, paano ba?
Opo.
Pwede ba magpaturo din sa inyo? Or pwede ba talaga makapag, uh, may mga mapulot pong mga ideas through Encarnacion Farm?
Ah. Yes.
Please invite everyone.
Yes.
Uh, yung Facebook page po nila, mga kapatid, napaka ano po, napakarami kang mapupulot na mga kaalaman sa paghahalaman. Sige ma'am, ikaw na po.
Okay po. So, doon po sa malalapit dito, uh, ini-invite ko kayo kasi meron, baka may mga parating pa akong agricultural crops na um, na course o qualification. By the way, it is free from TESDA. Sabi ko nga po ay yung mga po.
May allowance pa.
<laughs> May allowance pa po.
May allowance pa yung mga students.
Yan po. Libre ang training, libre ang assessment. Oh, may meron ka pang uh, magandang background ha, para kang hindi nag-aaral. Tapos may allowance ka pa. Oh, saan ka pa?
Saan ka pa?
Tapos magagamit mo siya kung ikaw'y mag-a-abroad, kung ikaw'y for ranking, kung ikaw'y masariling farm, at kung ano lang, kung gusto mo lang maging plantito or plantita, ay agricultural crops po ay sinishare namin dito.
<laughs> Tama.
So yun po, ini-invite ko kayo dito sa farm kung kayo ay narito lang malapit sa Dolores. Anyway, marami naman po mga TESDA schools. Kung kayo po ay malayo rito, punta lang po kayo sa inyong TESDA Provincial Office. May mga TESDA schools po na nag-o-offer ng similar courses gaya sa akin.
At pero kung taga Dolores po kayo, ay punta lang po kayo sa farm at para ma-schedule ko kayo sa aming mga next courses na i-offer.
Abay, syempre dyan na tayo sa Encarnacion Farm. Okay ha, marami kayong mapupulot.
Yan po.
Hanapin niyo po sa Facebook, mga kapatid, Encarnacion Farm.
Opo.
Thank you, Ma'am Mags, sa oras na ibinahagi niyo po sa amin.
Yes po. Thank you very much, Sir Mon, for inviting.
At sana makaulit kami sa iyo ha, sa mga iba pa mga ginagawa ninyo.
<laughs> Ay, opo, anytime, Sir Mon. Sa dami ng pwede kong i-flex sa farm.
Ayan, i-flex natin yan, ma'am. Sige po, thank you, ma'am.
Ay, yes po. Thank you. Thank you.
Yan po si Ma'am Maria Magdalena Ripas, ang may-ari for owner ng Encarnacion Farms.